Okay, good afternoon po muli mga kababayan. Pag-usapan po natin muli, natalakay ko na ito kahapon, pero gusto kong ulitin yung itong tungkol sa paghahanap sa nagtatagong si Quiboloy. Kasi may lumabas po ngayon na isang balita, ewan ko kung totoo, na nagpakita daw si Quiboloy. Sabi sa inyo, nandiyan lang yan sa Davao eh. Tapos, itong mga inutil na kapulisan, isang buwan na wala man lang resulta. Anong ginagawa ninyo, mga pulis at NBI, dyan sa Davao? Nagpapakita lang kayo ng pagkainutil at pagkabobo. Wala kayong mga kwentang otoridad. Ngayon, ano ba ang dapat gawin kasi ng gobyerno? Hindi ba dapat bigyan ito ng ultimatum ang mga ito? Kung nga po ako po ang magbibigay ng order sa mga ito, halimbawa, si Pangulong Bongbong Marcos. Pangulong Bongbong, wag lang puro WPS. Di ba dapat sa inyo manggaling ang kautusan na itong mga walang kwenta na mga inutil na ito, na mga traidor, na mga otoridad, NBI, police dyan sa Davao? Dapat ito bigyan ng ultimatum. Bigyan ninyo ng limit. <coughs> Kung hanggang saan, hanggang kailan, pag hindi nila na-produce si Quiboloy, ano ang consequence? Hindi yung basta na lang natin tatanggapin na, oh, hindi makita. Hello? Di ba kaya kayo nandyan para isolve ang problema? Maghabulin ng mga kriminal, mga suspect? Ano ginagawa ninyo? Baka naman gabi-gabi nagiinuman kayo ni Quiboloy. Pinagtatawanan tayo ni Quiboloy, including you, NBI policemen. Dahil kayo, nababayaran kayo. Huwag niyong sabihin hindi. Very obvious. Kung hindi kayo bayad, di sana magpakita kayo ng bayad. Di ba? Bayad o bayag?
Alam mo kung ako ang nandiyan dyan sa posisyon, bibigyan ko talaga ng ultimatum ang mga ito. Nakaisang buwan na, walang resulta. Tapos sumasahod kayo, wala naman kayong ginagawa, wala kayong mga silbi. Naturingan na tinaasan ng mga sahod ninyo. Di ba? <clears throat> Kung ako yan, oh, <clears throat> sa loob ng, total, nabigyan na kayo ng isang buwan. Ano, isang buwan uli? No way. Kung ako, within 3 days, kapag hindi ninyo na-produce itong si Quiboloy, tanggal kayo sa serbisyo. Wala na kayong sahod, wala na kayong mga benepisyo. Tingnan ko lang. Tanggalin kayo. Nang sa ganon, maglagay dyan ng mga may saysay na tao. Kahit na foreign forces, why not? Kasi ibig sabihin, hindi kaya ng taga-local eh. Hindi kaya ng local police. Ano ang susunod? National o international na? Huwag na, mga kababayan, hindi pwedeng iasa sa mga local na authorities itong mga kasong ganito dahil nasusuhulan. Ano? <clears throat> Nasusuhulan o hindi? Patunayan niyong hindi. Patunayan ninyo na may silbi kayo. Patunayan ninyo na hindi kayo mga inutil. Sayang yung mga tsapa ninyo. Sayang yung pagkatataas na sahod na <clears throat> dinoble ni Duterte. Ginagawa ninyong katawa-tawa ang bagay. Ginagawa ninyong katawa-tawa ang gobyerno. <clears throat> Pinaglululoko ninyo ang taong bayan. Mga wala kayong konsyensya. Hindi nyo man lang inisip yung mga biktima. <coughs> Di ba? Kung kayo kaya kapamilya ninyo, yung naabuso nito ni Quiboloy, ano kaya?
Grabe kayo. Ito namang pangulo natin eh, ewan. Ako naiinis na ako eh. Parang gusto ko nang maniwala na weak leader nga eh. Puro pag, ang nakikita ko kasi puro <coughs> pagkonsinte. Di ba? Konsentidor. Kinonsente na si, pagdating kay Sara Duterte, konsentidor. Kaya naman umaabuso eh. Para tuloy, ayoko namang maniwala doon sa intriga ni Harry Roque na may relasyon. Of course, I don't believe that. Pero sa nangyayari, parang doon yun eh. Kasi bakit mo, <clears throat> masyado mong binibaby itong punyetang babaeng ito? Binibaby. Ini-spoiled. Spoiled na nga sa magulang, pati ba naman dito sa boss niya, spoiled pa rin. Ang saya-saya naman ng buhay ni Sara Duterte. Kahit na sobra-sobra na ang kagaguhan na ginagawa para kay Bongbong Marcos, wala daw kasalanan eh. Hindi niya tatanggalin. Walang valid reason para tanggalin sa DepEd. Eh gusto daw magtrabaho eh. Natural! Hindi, mali, Pangulong Bongbong Marcos, hindi sa gusto magtrabaho, kundi gusto lang dumikit sa DepEd because of the billions of budget. Nagtatrabaho ba yan? Come on! PBBM. Nagmamaang-maangan kayo? Anong tinrabaho ni Sara? Sige nga. Ang naalala ko lang na tinrabaho niya, yung pag-approve niya doon sa paglalagay ng pagsusuot ng tumutuwad-tuwad na bibe. Yun. Pero mga magagandang programa, yung mapabuti yung kagawaan yung <clears throat> sektor ng edukasyon. Meron ba? Nagbubububuhan ba kayo, PBBM?
Oo nga. Siguro, dahil dyan sa sinasabing political strategy. Pag sinabi nating political strategy, ang pinapaboran niyan, <coughs> politika. Politika para sa pamilya. Yung manatili <coughs> sa mga posisyon sa politika. Dynasty. Kaya hindi bali ng maging bobo yung mga Pilipino. Basta okay kayo sa politika. Secured ang inyong <coughs> posisyon sa politika. Di bali na mga bobo, mga Pilipino. Basta kayo, assured ang continuation, ang continuity ng inyong pamilya sa politika. Yan yan eh. Strategy, strategy. <clears throat> To the point na hayaan ninyo na maging bobo ang mga Pilipino. Gusto magtrabaho. O gusto magtrabaho. Kasi nandiyan dyan ang pera. Ang tanong ko sa iyo, PBBM, may tinrabaho ba? May resulta ba ang 2 taon na pag-upo ni Sara Duterte dyan sa DepEd? Nakakainis na eh. Nakakabwisit na ang mga pulisiya. Ang nakikita ko na lang mabuti dyan sa pulisiya ngayon, yung dyan sa WPS. Pero pagdating sa Duterte, nagpapakatanga. Di ba? Nagpapakatanga. Kaya naman inaabuso ni Sara Duterte. Alam ni Sara na <coughs> kayang-kaya niyang <coughs> alam na alam kasi ni Sara Duterte yung kiliti. Parang malapit na ako maniwala dyan sa intriga. <coughs> Umayos kayo. Pangulong BBM, pakiayos naman yung mga pulis at NBI dyan sa Davao. <coughs> Hinahayaan ninyo na ganun-ganon lang. Walang <coughs> resulta. Sayang ang pera.
Mga kababayan, buwisit. Wala. Nakakainis na. Hindi ko makita ang gusto kong makita. Alis ako. Tama na muna ito at pupunta ako ng bayan. May babayaran ako eh. <coughs> So mga kababayan, hanggang dito na lang muna. Mamaya baka sakaling hindi ako ubuhin. Mayroon maraming issue na dapat talakayin. Okay? So mga kababayan, <coughs> mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lang ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and peace.